Change is inevitable eh. Kailangan naman talaga natin mag-grow.
Yung sa ospital, pagkukulang yun. May mga baha, may mga baha na hanggang ngayon nandyan pa rin. May mga sunog, mayroon mga peace and order. Uh, wala rin kami may nakikita na may improvement, wala rin.
Katulad sa ating mga uh, senior citizens na hindi na sila dapat pumunta pa sa isang malalayong lugar para ibigay ang kanilang dapat na matanggap. Nakakaawa.
Ang Makati, nasa ganito ang kanilang mga programa, serbisyo, Taguig, di ba? Las Piñas, Muntinlupa. Bakit sa ibang syudad meron, bakit sa atin wala?
Pero kinakailangan para mangyari yan, dapat maramdaman nila na suportado sila ng kanilang pamahalaan.
Through Cong Brian, nakikita ho natin yung, yung clamor of change. Uh, he brings in a, a different element of public service.
Siya lang ang nakikita na umiikot na gumagawa. Kasi yung mga project dito ng mga dating nanunungkulan, hindi na tinutuloy.
Si Cong Brian lang po ang nakaresolba sa mga problema ko.
Alam mo, ang nagustuhan ko sa kanya, yung tatanungin ka agad, kumain ka na ba? Ibig sabihin, uh, may malasakit siya sa sikmura ng tao. Kaya siguro nagbibigay siya ng bigas.
At talagang makakatulong sa lalo sa mga medical. Hindi na tayo uh, pipila pa at agad maibibigay ni Cong Brian.
Alam mo, sabi, sabi niya sa akin, consider it done. First time ko siya na-meet, consider it done.
Cong Brian, maraming maraming salamat po at nakilala ka namin lahat. Isa kang hulog ng langit.
Tao na ang nagsasabi, Congressman Brian Yamsuan, ang susunod na congressman ng Distrito dos ng Parañaque.
It's now or never. Kung hindi si Cong Brian Yamsuan, wala na. Siya na ang ating huling alas.
Sasamahan ka namin, Brian Yamsuan! Sasamahan namin kayo, Brian Yamsuan! Yay!